Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Nakita niyo yung nasa video na yon, abe ko, siya daw ay galing sa Canada o Australia yata. Abe ko, pinapanood niya daw tayo nung nandun siya, abe ko.
Kaya
Pala ang sama ng tingin sa akin, nakilala niya si abe ko, abe ko. Siyempre, sabi ko sa kanya, ito gagawan ko ng video yan para masyawara raw kita, abe ko, kahit hindi ko man nakuha yung pangalan niya, abe ko, dahil kapag kinuha ko, wala na siyang pangalan, abe ko. Nag-video na lang ako, abe ko, at least makikita pa niya yung mukha niya. Abe ko, yan maintong kong kasirolang madagul kenon yung ala ko nga kita, abe ko. Dahil tapos na yung New Year, abe ko, ngayon mag-stock tayo ng maraming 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 kalakal sa bahay, abe ko, para sa abe nyo, abe ko. Siyempre, shawara raw dun sa may poultry ng baka at saka baboy, abe ko, ratang at tsuka rin ako no, video, abe ko. And siyempre sa mga nagtatrabaho dito sa may Puregold Magalang, abe ko, shawara out sa inyo, abe ko. Ang popay niya, abe ko, ini mamalot tinape ngayon niya, abe ko, shawara out kek, abe ko, katula mo pa mo, abe ko. Eto ngayon, nandito na tayo sa maplas na part, abe ko. O yan, ibili ko na kening counter, ka na akong pengwang kalakal, abe ko. O yan, ay kakaming stock, karakala, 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 kalakal kanya na, abe ko. Dahil may pasok na rin sa school si abe nyo, kailangan yung stock niya, hindi siya mauubusan, abe ko. Uling nin talik mga nabe ko, ay yun naman siguro katawan, abe ko, macho yan na magkalupa tabo, abe ko. Dahil ayaw ko nauubusan ng stock dito sa bahay, abe ko, kapag ako maintun, buri ko tambing at tinabi ko, kaya buri ko dakal stock kening cabinet ang pokeng rep, abe ko. Tignan nyo naman, abe ko, yung man magtsinelas, kinangwa ko na naman tsinelas, abe ko, ren chichirya nga rin kang abe nyo nga, abe ko. Ayan na, anyang akit ko na yung presyo, abe ko, mitas ko balbon, abe ko, mengilabot na ako na naman dati, ako man manyaling makadyak karakal gedi. Thank you Lord, karakal ko po pa jaligede, abe ko. Blessing niya po talagang kaya katamong twenty twenty-three, abe ko, sana ngayon twenty twenty-four, mas dakal pa pong blessing datang kaya katamo, abe ko. Tignan nyo naman, abe ko, solid pan mo ko, Aris G, ana pa yung kanakong kiyang counter, abe ko, ita may drepa kiyang kaunay ni, abe ko, yan ikwata ng miras kiyang balela ko, kune pangatali kang grabe sing kanakong pedali kalakal, abe ko. Dahil si Grabis yung ginamit namin, abe ko, hindi na kami nagsasakyan dahil hindi namin alam na ganyang karami yung aming bibili na, abe ko, may pasubuin ka na kung wallet, abe ko, may ngaspak na na naman, abe ko. Lumabas na naman yung mga babagwa kung kampapasiyan pong babagwang kuryente, abe ko, kalagad mo yan, abe ko. Ikayo may manyali na ko na naman, stock yo kanya na, abe ko. Gamitin nyo na yung mga pera ng mga anak nyo, abe ko, ratang pena, kitanda niyang Pasko ang po New Year, abe ko, panyali na lang kalakalo, kaya deposit yo kay bangko, abe ko, bangkanita safety la, abe ko. Thank you, bye.